Welcome sa aking vlog. Sa mga hindi pa alam kung paano makita ang watch history sa TikTok, ituturo ko ngayon kung paano. Huwag kalimutan i-follow, heart, and share. Tara, simulan na natin. Pindutin ang TikTok apps. Pagkatapos, pindutin ang profile icon sa ibaba. Pagkatapos, pindutin ang tatlong line sa itaas. Pindutin ang Settings and Privacy. Scroll up, hanapin yung Watch History. Iba-iba ang settings ng mga cellphone natin. Yung iba makikita agad dito. Kaya yung sa akin wala dito. Kaya pipindutin ko itong Activity Center. Pagkatapos, andito lahat yung mga history na ginawa mo tulad ng pag-watch, comment, at pag-search. Pindutin ang Watch History. Ito yung lahat ng mga pinanood ko. Ito naman lahat ng ginawa mong pagko-comment. At ito naman yung mga history sa pagse-search mo. Sana nakatulong itong video kong ito. Paki-share para malaman din ng iba. Salamat!